Hey, yo, what's up mga Korikong? Magandang gabi po. Ah, uh, na-report na naman yung isa ng ating account, yung Korikong Vlogs. Talagang hindi ako tinatantanan. Ah, uh, update lang tayo dito sa Wando. Uh, in general na po ito ha, sa Wando. Na-hold po yung eighty at thirty-four na katao noong nakaraang January twenty-two at January twenty-three. Uh, Sablayan po ito. Dahil sa pagka-hold na ito, may chismis na February two, makakabalik. Uh, may pumasok na balita na nirepanda daw lahat ng ginastos ng mga tao, ng mga inutang. Ewan ko kung totoo, kung nirepand ba talaga lahat. Kasi may nagsusumbong. Inutang lang daw yung pinanggastos, sinanla ang bahay, binenta yung gamit, ah, nangutang ng patubuan. Paano kaya yon? Ano ba nangyari? Maraming reklamo ang dumating sa D M W or M W O. M W O po dito sa South Korea ang sumbungan ng mga seasonal farm worker, even mga E P S factory worker. Ang dami pong dumating na mga reklamo mula nung ipinost ko yung page nila na pwede nang mag-message doon. Pumasok na po. Ngayon, ano-ano ba yung mga problema na na-receive ng M W O para ipasa sa D M W para magkanda leche-leche ang isang bayan? Una, pasahod na napakaraming tao. Hindi lang po ito taga Sablayan, ha? May mga taga-Aklan din na hindi nakatanggap ng sahod. Ah, yung iba, renew na lang ng renew ng uh, visa nila. One month. May nakausap ako kanina. Uh, dahil hindi binibigay ang sahod. Meron umuwi, four months, hindi pa binibigay ang sahod. Meron, nakausap ko, idol, five months na, gutom ng pamilya ko, wala pa rin kaming sahod. Ang sabi ng nung nakausap namin, yung head ng recruitment ng Wando Island, is uh, plano nilang paghatiin yung bayad. Payag ba yung mayor ninyo? Sila magbabayad ng forty thousand at kanila yung forty thousand para mabuo yung eighty mil na sahod ng farmer kung hindi ibibigay ng employer? Hindi siguro. Eh, ang dami. Yung unang record namin, nung nandun kami, hindi namin napuntahan, dose katao. Ha? Mga taga-Aklan at Sablayan, dose katao po yun, hindi binibigyan ng sahod. Ha?
Sumunod, yung nakita ng D M W at M W O, ah, tinatadyakan ng amo sa likod. Patay yung mga kuko. Walang uh, guantes na ikaka-safety ng kamay nila. Patay na po lahat ng kuko. Itim na lahat. Kumbaga, ito na lang po yung nagdidikit sa kuko niya, yung nasa dulo. Ito nakalutang na. Itim na lahat. Nangingitim na lahat. Eh, basta yung dalawang hintuturo niya, nakalutang na. Puro patay na. Siya yung tinatadyakan ng amo. Yung isa, ganun din po. Yung verbal abuse, okay lang po yan. Pasok sa kanan, labas sa kaliwa. Ah, yung mga mura. Pero yung natsyempohan ng D M W at M W O dito sa South Korea is nagreklamo, sinasaktan siya. Ah, isa rin po yun sa Sablayan. At yung isa naman, Sablayan din po, na lumipat ng ibang part or island, ganun din po. Sahod, hindi tama. Uh, may mga kulang. May translator na bigla-biglang nagpapauwi ng farmer kahit hindi pa tapos ang kontrata. Hmm? Mga mostly talaga yung pananakit ng employer at yung sahod hindi binibigay sa tama, laging delay. Ha? Yung oras ng pasok, ang rason ng Wando officials dito, uh, ganito talaga ang uh, trabaho dito sa Wando. Pasok ng gabi, mga madaling araw, mga sabihin natin alas diyes, alas dose ng gabi, uuwi ka nun, ah, hapon na, minsan gabi pa ulit, lalo na kung harvest season. Sabi, sobra-sobra sa twelve hours to sixteen hours ang trabaho, ayon ang mga reklamo ng uh, farmer. Ang sagot ng Wando officials, pag wala naman pasok, bayad pa rin naman eh. Buo pa rin yung sahod nila. Buti kung lahat ng employer ay ganun. Pero hindi lahat ng napuntahan ng D M W at ng M W O kasama ang KORIKONG T V, ay ganun ang sistema. Napakadaming mababait na employer, ha? At mahal na mahal ng mga farmer. Ito ang update. Makakabalik pa ba lahat ng farmer sa Wando? Dahil sa pagkakadelay nitong mga tao na ito, uh, ang Laos po is nag-o-offer sa Wando na makipag-partnership sa kanila. Dahil sa pagka-delay nito, baka pwede nila, baka, in my own opinion, baka sila na ang kunin. Isipin mo yung one hundred fourteen, one hundred sixteen katao na na-delay, na hindi na makapasok dito. Patay yung negosyo ng mga employer noon. Magpupunta ngayon yun sa City Hall ng Wando. Hindi pa dumarating yung tao namin. Kailangan na nila, harvest season ngayon. Hindi gagawin ng uh, Wando government, edi kukuha ng ibang lahi. Gaya ng ginawa dito sa taas, sa Chuncheon. Laos ang kinuha. Pero babalik na doon ang mga taga Batangas kasi nagsusuntukan yung mga Laos. Patama rin sa trabaho. Hmm. Kaya good performance ang Pilipinas dito. Sa Wando, very good performance po. Ha? Ang Sablayan. At iba pang bayan kagaya ng Tarlac. Hmm. Pwedeng mawala na po. In my own opinion po ito ha. Hindi po ito galing sa kahit kanino man. Pwede tayo mapalitan doon kung hindi mapapadala itong mga farmer na ito. Sabi ko, ma'am, maaprobahan pa po ba ang mga umalis? Sabi, as of now, medyo matatagalan. Pag ganun ang reply, matatagalan, ibig sabihin, hindi naman mawawala. Matatagalan. Sabi ko, ma'am, baka pwede yung pinababalik ng amo, pabalikin nyo na po. Uh, aprobahin nyo po yung mga recontract. Uh, pinag-iisipan pa namin. Hmm. Madami ba yung pinababalik? Isa lang naman eh. Ayan ang sagot sa akin. Parang Dinagat. Parang Tarlac. Parang Peñaranda. Hindi na sila mga nakabalik. Ba't di nakabalik? Kapabayaan ng L G U ang sinisisi sa mga ito. Gaya ng ibang bayan, dire-diretso lang kahit may broker. Bakit dire-diretso lang? Inaasikaso kaagad yung mga taong may sumbong, may reklamo, inililipat ng ibang employer. Ang pangit kasing pakinggan eh. Idol, kailangan muna ng ebidensya para mailipat kami. Idol, kailangan muna ng uh, pasa bago kami mailipat. Kailangan mo nang bumukol, kailangan mo nang mangitim para mapatunayan lang na sinasaktan ka ng amo. Hmm? Sa unang buwan, fifteen days, hindi maibigay ang sahod ng farmer. Dapat tinutulungan nyo nang mailipat. Ha? Local government po ang may hawak nito, hindi higher government. Kaya kung hindi kaya ng local government na asikasuhin ang mga tao, pinatitigil ng, eh, ng D M W. Ganon ang sistema na nangyayari. Ah, hindi nyo kayang proteksyonan ang mga tao. Hindi nyo kayang bigyan ng uh, magandang trabaho dito sa South Korea. Hindi nyo maihanap. Hindi nyo kausapin yung L G U na partner ninyo na itong tao ko sa gantong address, eh pinagmamalupitan, hindi pinapasahod, ha, hindi makatarungan ang turing sa kanya na employer, eh dapat ilipat ninyo. Hmm? Kaya nawawala.
Ang isang programa ng seasonal farm worker sa bayan dito sa South Korea at bayan dyan sa Pilipinas. Ha? Dahil pinababayaan yung mga farmer. Yan ang rason. Napabayaan, maraming napabayaan, maraming sumbong. Buti sana kung isa lang. Acceptable pa yun, lima. Okay pa yun. Madami. Hindi lang isa, hindi lang sampo. Napakadami. Pero kawawa rin naman itong mga umaasa na paswerte. Kasalanan naman ni Korikong yan eh. Korikong nagsusumbong. Bugok. Ang dami kong sumbong sa D M W, hindi ho pwede. Not accredited ang sumbong ko dahil hindi naman po ako yung sinasaktan, inaargabyado. Kahit saan kayo magpuntang korte, ang pwede lang mag-file ng case is yung naargabyado, hindi yung sumbungan. Na? Pasok nyo yan sa utak ninyo. Hindi puro sisi sa vlogger. Tinuturuan ko lang sila uh, kung paano ang proseso na gagawin para mapaganda ang buhay nila. Ang pangit lang, nilalahat, dinadamay, pag may sampu o higit pa ang naargabyado. Ha? Tigil na yan. Maraming nasasaktan, maraming naargabyado. Hmm? Sa akin lang po, opinion ko lang po ito sa nakikita ko, sa tagal ko na pong pagbablog sa seasonal farm worker, almost three years na po. Uh, mula sa Peñaranda pababa hanggang sa Dinagat Island. Hmm. Kung hindi kayang asikasuhin ang mga farmer ng L G U, itigil na. Kaysa marami pang masaktan, may mamatay, may minomolestya. Ha? Pangit pong pakinggan yun. Tagapagligtas po ang D M W. Ha? Kung pinipigilan man kayo sa pag-asenso ng buhay ninyo, eh ayaw lang nilang mapahama kayo. Dahil hindi safe po ang nangyayari sa iba niyong kababayan dito. Gusto nila, safe po kayong lahat dito. Ha? Dasal lang po, maaprobahan pa. Ha? Sana hindi mag, mag, magpalit ng bansa. Kasi alam niyo po, two thousand twenty-four, nasa one thousand two hundred Filipino workers ang nasa Wando. Andyan yung family invites, andyan ang E P S factory worker, andyan ang seasonal farm worker, at andyan ang, yun, nasabi ko na ata, family invites. Hmm. Marami pong Pinoy dyan. Tayo ang pinakamaraming Pinoy dyan. Yung ibang lahi, wala pang two hundred. Ha? Kaya dasal lang po, maaprobahan. Hindi naman uh, ban. Wala naman sinabing ban eh. Hmm? Ang sabi, matatagalan. Kaya pakiayos po ng programa ninyo. Pakitanggal yung ano. May nakikialam na ano eh, na translator. Alam ko bago na yung translator nyo, pero may pinapauwi pa rin, oh. Isa. Kausap ko kagabi. Ha?
Tama ba yun? Good luck and God bless.